Oh, ito good news para sa mga taga-Pateros Taguig kasi this upcoming midterm elections ay kasama po ang pangalan ni former Mayor Lino Cayetano diyan po sa balota para po sa pagpipilian bilang susunod na congressman ng District one ng Taguig, kasama po yung Pateros. Okay? Um, ako po, madalas po ako dyan sa Taguig. Kaibigan din natin yang si Direk Lino. Ako po ay nalulungkot kapag nakikita ko yung pong mga nangyayaring panggigipit po sa kanya, yung mga fake news, yung mga trolls, yung mga hindi magagandang mga bagay <laughs> na nangyayari. Uh, na hindi mo ma-imagine na gagawin sa'yo ng sarili mong... Ay, at ito nga, yung disqualification case. Sinubukan pong i-disqualify itong si uh, former Mayor Lino diyan po sa kanyang pagtakbo bilang uh, representative ng District one. Kahit na po yung kanyang bahay, mula nung siya ay mayor, nung panahon ng pandemic, ay nandyan sa District one. Yung kanyang pamilya, uh, originally taga District one. Yung kanilang ama, si kumpanyero Rene Cayetano, taga Pateros. So taga District one po talaga sila. Kaya nakakalungkot bakit merong mga moves na ganyan para po subukan siyang i-disqualify. Ang sa akin lang po, hindi po yan magtatagumpay. The voice of the people of Taguig and Pateros uh, will uh, rise above all ng mga paninira na yan. Nakakalungkot lang na yan po ay nanggagaling pa dun sa mga tao na dapat dapat ay uh, nagmamahal sa'yo at uh, sariling sariling dugo eh. Uh, nakakalungkot, nakakalungkot. Ako po, ang wish ko lang naman eh, uh, na sana, uh, sana eh magkabati at magkaayos na itong si uh, future uh, Congressman Lino Cayetano at ang kanyang kuya na si Senator Alan. Okay? Si Senator Alan, madalas napapanood natin puro mga Bible verse, puro mga uh, maganda naman yon, maganda naman yon. At uh, marami naman siyang nagawa para dyan sa Taguig, wala namang question doon. O, pero para sa akin ha, kasi politika lang yan eh. Mas mahalaga yung pagsasama ninyong magkapatid. Mas maganda yung, uh, yung samahan nyong pamilya na nagkakaroon ng <laughs> nagkakaroon ng lamat dahil lamang sa politika. 'Di ba? Sa akin naman, kung hindi magawang masuportahan ni Senator Alan yung pagtakbo ni Congressman Lino, choice niya yon. Pero yung May, ewan ko ba? Uh, ang hirap eh, ang hirap eh. Uh, kumbaga, yung kanilang nanay, syempre, ewan ko lang kung nakikita yung mga ganyang pangyayari. Nakakalungkot, nakakalungkot talaga. Ewan ko si Senator Pia, ano ang pakiramdam niya sa ganyan. Nakikita niya yung mga, yung mga kapatid niya na ganyan dahil lamang sa politika. Di ba? Sa akin yun eh. Kung hindi mo masuportahan, eh, huwag mo na lang pigilan. Huwag mo na lang, di ba? Uh, na, magawa mo yun sa sarili mong kapatid. Di ba? Eh, napapaisip tuloy ako, di ba? Paano kung nakikita ni kumpanyero mula sa langit, anong maiisip niya? Kaya, kung ano man mangyari dyan, eh, sinusubukan nilang i-disqualify itong si Kong Lino, eh, hindi sila magtatagumpay. Okay? At uh, dahil nasa tama itong si Kong Lino at yung kanyang pangalan na niya sa balota, ibig sabihin, yung pong mga tao sa Pateros sa Taguig, eh, pwede po siyang piliin at makikita naman na uh, majority po ay gusto ng klase ng uh, representasyon na maibibigay nitong si Lino na naging mahusay na mayor, matalino, ang daming ideas. He will be the perfect representative for the uh, District one ng Taguig at ng Pateros na of course, nasa kabilang distrito, yung B G C, eh kumbaga sila yung next na papaangatin eh. Kaya Lino ang magandang makasama ni Mayora Lani, na suporta, sinusuportahan ni Kong Lino itong si Mayora Lani eh, uh, para umasenso yung pong uh, distrito uh, uno ng Taguig at ng Pateros. And of course, yung issue sa Embo, kailangan ding maayos yan. At uh, nandyan din si Congresswoman Pammy Zamora sa kabilang distrito naman. Maraming kailangang ayusin para po maging smooth yung pagpasok ng Embo dyan sa Taguig. Pero sa akin, above all of that, mas importante yung pamilya. Kung hindi man sila magkasundo sa politika nila, eh at least man lang bilang pamilya, di ba? Uh, magkasama man lang sa <laughs> mga mga events, sa mga handaan, di ba? Hindi yung parang others dahil ayaw sumunod sa gusto sa politika. At uh, nakikita ko naman, eh, with my own eyes even, uh, si Direk Lino is trying to reach out do sa <laughs> kanyang mga kapamilya, di ba? Kaso, ewan ko ba. Pero anyway, yun naman yan. Uh, makita po natin, ang importanteng balita, si, si Kong Lino nasa balota, pwede siyang piliin ng mga taga-Pateros Taguig. At of course, ako bilang isang uh, mabuting uh, kaibigan at talagang naniniwala kay Kong Lino, nandyan ako, bababa talaga ako dyan at uh, suportahan natin in our own little way. Marami tayong kaibigan dyan eh. Yung editor ko, taga dyan sa, sa Taguig. Kaya madalas tayo dyan. Okay? So, see you po.